Natanggap na ng Senado ang digital copy ng House-approved twenty twenty-six General Appropriations Act o yung panukalang budget para sa susunod na taon. Ayan, pag-usapan natin at makasama natin si Iloilo First District Representative Janet Garin. Magandang gabi, Ma'am Garin.
Magandang gabi rin po sa inyo, Maan, at magandang gabi sa inyo mga masugid na tagapakinig at tagapanood.
Oo, ngayong naipasa na sa Senado ang twenty twenty-six G A A at alam natin kung gaano ka-problematic ang twenty twenty-five budget, ano yung mga binago natin sa proseso para bumalik ang tiwala ng ating mga kababayan.
Well, um, talagang very challenging ang mga panahon na ito dahil nga under fire no yung Kongreso. At uh, tanggap naman namin na hindi nga naging perpekto, subalit nakikiusap naman kami na huwag lahatin. No? At uh, ipinakita nga ng uh, twentieth Congress na binago na yung proseso, nagkaroon na ng mas, uh, it, it became more transparent.
Mhm.
At nung nakita nga natin, kasi sino ba namang mag-aakala na yung life-saving flood control projects ay magiging very controversial, lalo na yung nalaman nga namin na meron pala, no, ghost projects, kasi napaka, it's very far-fetched, no, sa aming mga imagination na mangyayari yung mga ganito.
Mhm. Mhm.
Be that as it may, um, dapat talagang managot ang mga kailangang managot.
Mhm.
Subalit ang pinaka-importante is paano ito hindi maulit. And um, kailangan ibalik yung master plan kasi nawala pala talaga ang master plan na nasimulan sometime in two thousand thirteen.
Mhm. Mhm. Mhm.
And with that, wala nga munang flood control projects until twenty twenty-seven.
Mhm.
Um, that will give time, no, para maging updated yung Project N O A at makita kung uh, mapagbigyan din, no, hindi mag-overlap yung construction ng twenty twenty-six projects at yung inventory ng mga nagawa na, na supposedly na flood control project.
And Congresswoman Garin, although marami naman nakaka-appreciate yung ginawa niyong uh, move for transparency, yung may mga civil society na pwede mag-observe. Mm-hmm. Pero yun nga, may mga nagque-question pa ilang sectors na sinasabi may maron, malaki pa rin yung unprogrammed funds. Para sa mga nanonood po, uh, Congresswoman, pa- pakipaliwanag, ano ho ba ito? Para yung mas madaling matat, uh, maiintindihan ng ating mga uh, manonood.
Ang unprogrammed funds kasi, uh, lumalabas yan na parang lump sum.
Mm-hmm.
Ang um, unang-una, ang unprogrammed funds, nilalagay yan para dun sa excess tax collection. No? Example, mm-hmm. ang ating inaakala ay yung tax, uh, ang buwis. Kunyari, buwis para sa um, sin taxes ay nasa mga sampung bilyon. Um, dun ka nagpo-program. Eh pero, merong yung taon pala ang nakuha na na-generate ng gobyerno ay sumobra, merong excess na two billion.
Ang ngayon, ang dami ng kailangan sa kalusugan, andun na yung lista na pwede. Hindi ka na babalik sa Kongreso kasi madedelay ngayon yung serbisyo na mapupunta sa taong bayan.
Mhm.
No. Um, un, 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 unfortunately, nagulat lang kami kasi itong panahon na ito na ba, parang lumobo yung unprogrammed fund. So, um, napuno siya ng infrastructure projects at ako personally, hindi ko kasi alam kung paano siya naging ganyan dahil hindi naman ako naging miyembro ng bicameral committee at hindi rin ako naging miyembro ng small committee.
Oo nga po. Mhm. Mhm.
Pero yung approval kasi ng ibang unprogrammed funds, kalimitan ay hindi na dumadaan sa Kongreso, both in the House of Representatives and in the Senate.
Mhm.
Nanggagaling na siya sa ahensya at sinu-forward niya sa D B M.
Mhm.
Mhm. Um, Representative Garin, may nagsasabi pa rin kasi na mukhang hindi pa rin malinis o nasala itong ating ah, twenty twenty-six budget dahil allegedly ay may yung one hundred thirteen billion pa rin na ah, sabi inili- illegal na ipinasok na hindi pinaalam sa Malacanang at ah, Kongreso, no?
Mm.
So parang ah, ah, anong ibig sabihin nito? May katotohanan ba to, Representative Garin?
Um, hindi ko nakikita yung uh, basis, no, ng ganyang paratang.
Mhm.
Mm.
Kasi although binawasan ang unprogrammed funds at hindi na inulit yung nangyari noong nakaraang taon, itong pagbabago ngayon, still, and andun yung unprogrammed funds, it paves way, may allowance, no, yung, gov-, yung gobyerno na kapag may urgent situations, meron kang pagkukunan ng pondo. Hindi rin kasi pwedeng, yung una dyan yung excess tax collection. Pangalawa naman sa unprogrammed funds, para siyang standby funds na kapag may kalamidad, uh, merong biglaan, kagaya o may pandemya. Ito ngayon nakikita natin yung impact ng climate change, no, kaliwat kanan yung mga nangyayari. Although meron namang quick response fund ang bawat ahensya, maliit yan. So kunyari, biglang nagkaroon ng lindol na malakas, hihintayin mo pa ba yung budget season and that will take you two years minimum, minsan three years. So ito dito, may mapaghuhugatan, huhugutan ka para agad-agad mabalik sa near normal yung operation ng bayan or probinsya na yan.
Mhm.
Kaya napakahirap din. No? Pa, we just need to balance um, uh, the handling of the situation.
Opo. Okay. Ah, okay. Naku, maraming salamat po, Congresswoman Garin, sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi, ma'am, at mabuhay po kayo.